Panibagong dive, panibagong adventure tayo. Dito sa butas may nakasuot, taligbago. Buena mano mga kapaders. Isdang maantak makatinik. Sana mayroon pang kasama. Mahaba ng dilim ngayon. Baka alas 9 ng sikat ng buwan. Kaya samantalahin habang kalma ang dagat, pati dilim. Maghahanap ulit tayong isda. Naroon sa unahan, malaking bigan. Buti na lang hindi sumuot sa ilalim ng butas. Kwartang linaw. Maraming salamat ulit, Lord. Malaking biga na ito. Estimate ko mga 1 kilo. Baka sumobra pa mga kapaders. Masarap itong ihaw. Dito lang kami uli sa malapit dahil masamang panahon. Nagpaparaulan, amihan pa ang hangin. Kaya hindi kami makalayo ng lautan. Hanap ulit tayo. Magandang corals to mga kapaders. Ito, kulambutan. Nakaisa man tayo. Malaki-laki na ito. Kulang 1 kilo sa estimate ko. Nagitik. Namuti ang kabaak na likod. Masarap itong adobo sa gata mga kapaders. Hanap ulit tayo. Dito sa butas, mayroong nakasuot. Malapad na taligbago. Sa mata tinamaan. Asan kaya ang kasama nito? Ikakasa ko ang pana mga kapaders. Dito sa butas, may isa pa, bukawin. Bali dalawa. Ayos na itong pandaradagdag, pambigas na naman. Makadilin siya ulit ng kaunti. May pambigas lang sa pang-ulam, sulit na sa aming mangingisda. Hanap ulit tayo. Dito mga kapaders, sa ilalim ng butas. Uy, sa labas palan. Paro or taligbago na naman. Labas ngayon ng isda mga kapaders dahil didilim. Kagandahan ngayon, karami lumalabas, taligbago nagpapakita sa atin. Na ito pa, bibiya. Pang-ulam bukas naman ito mga kapaders. Matikim naman tayo bukas ng inihaw na bibiya. Ayos mga kapaders, maraming nauto ang mamiling isda. Nakakaulam sila ng sariwang isda at murang bintahan mga kapaders. 70 ang kilo. Hanap tayo. Diyan sa unahan uli mga kapaders. Ating silip-silipin ang butas. May nakatago dito sa ilalim. Malapad na taligbago. Ayos na ito.
Dito sa ibang butas, baka mayroon pang nakasuot. Ating sisilip-silipin mga kapaders. Wala, nag-iisa lang yata ito siguro. Diyan sa unahan, hanapin natin. Maamo ngayon ang isda dahil wala pang buwan. Dito may nakasuot sa butas. Malapad na bukawin. Siguraduhin ko. Gitik. Headshot uli mga kapaders. Bukawing nabaon sa buhangin. Sigurado na naman bukas, malaki ang tuwa ng buyer. First class na isda ang mabibili na naman nila. Dito, dalagang bukid. Malapad na rin ito mga kapaders. Kaunti na nilapad lang ng aking palad ng kamay. Kagandahan ng sukat. 200 grams sa estimate ko. Maalaman sa timbangan kung talagang totoo ang estimate. Dito pa sa butas, may isda. Ito muna unahin kong isda. Yun, tinamaan, taligbago. Ilalay ko muna itong isda sa pana. At itong banagan, dadakutin ko mga kapaders. Si Boy Pugita malayo, hindi ko masinyasan. Testing, hawakan ko ang sungot. Oh, naroon. Hindi ko nadakot mga kapaders. Nagsuot sa pinakang ilalim ng butas. Sayang pa. At mayroon pa naman nag-order ng banagan sa amin. Ang bigay ko ang kilo 700. Na ito mga kapaders. Ayan, malabas siguro. Ayan na. Malabas siguro yung banagan. Nagpakita lang sa akin. Oh, nagbalik sa butas. Ayaw magpahuli dito sa kabila. Baka na ito mga kapaders. Una, ito na. Huli ka. Yun, hawakan ko ang sungot mga kapaders. Ang tinahan na banagan. Matigas talaga ang sungot ng ganitong banagan. Kahit sa sungot lang hinawakan, tinisting ko lang itong dakutin kung di talaga naputol. Doon sa butas may nakasuot. Yun, lumabas, solid. Sa pinakang ilalim may surahan mga kapaders. Yung surahan ang uunahin ko muna. Tinamaan. Yung solid na budlawan, ayan mga kapaders, maamo. Hindi lumalayo mamaya. Itong surahan, alisin ko muna sa pana at papanain ko yung solid at baka makalayas. Nasa na kaya yun? Na ito yung solid mga kapaders. Hindi lumayo. Kaya nakatalikod. Hindi makita. Malabo ang dugo ng isda mga kapaders. Naroon, oh, di na makita sa camera. Mamaya na lang yung mga kapaders. Asin ko sa pana itong isda. At baka salaan yung solid. Masaya nga lang, baka tamaan, masaktan lang. Nawala na yung solid, nakalabas na sa butas. Di bali hindi man nasaktan, ito na laang. Bukawin or kanuping. Ang madalas tawag dito ng isda mga kapaders, kanuping. Dito sa amin naman sa isla, bukawin. Dito sa mga butas, silip-silipin natin. Dito may nakasuot. Taligbago. Huli ka dyan! Muntik pang tama yung parparo at kung hindi nakailag, nadubol sana mga kapaders. Maganda na ngayon ang sampa ng isda mga kapaders sa bahura. Mapanain na. Kahit sa bahura sumisid, kahit medyo may kulapo, may panain pa rin. Hanap ulit tayo.
Naroon sa butas, may nakasuot. Surahan uli. Siguraduhin ko na naman ito. Gitik. Hindi naman nakakibo. Kalahating kiluhan sa estimate ko mga kapaders. Pero baka sumubra pa ito, mga 600 grams. Dito sa butas, may nakasuot pang taligbago. Naroon sa pinakang ilalim. Sa mata tinamaan ay hindi pala. Sa parteng hasangan mga kapaders. Ayos na itong pandaradagdag. Maraming maraming salamat uli, Lord. Sa mga nagko-comment po dyan, hayaan nyo na akong pasalamat kay Lord. Tama lang pasalamat tayo at magandang biyaya pinagkaloob sa atin. Ay ito pa. Headshot. Isdang may balbas. Timbungan mga kapaders. Bili na kayong ganitong isda. Baka meron pa. Doon sa ilalim ng butas, may nakasuot na naman. Taligbago ulit mga kapaders. Siguraduhin ko. Yun, nakatanggal man. Kapasiguro, nakabunot lugod. Panain natin uli. Sigurado na ito. Sa mata tinamaan. Buti lang, naglabas pa. At kung sa pinakang ilalim, hindi nabot ang pana, sayang, hindi mahuhuli. Maghahanap pa tayong isda. Pakita kayo. Na ito. Taligbago mga kapaders. Uy, may lumabas na isda. Dalagang bukid. Na ito, umatras yung isda. Ayos. Kwartang linaw. Pandaradagdag uli. Ganitong isda ang order sa atin ng buyer. At mabinta daw sa bintahan mga kapaders taligbago. Kahit saan man talaga mabinta ang gayang isda at masarap pa yung sabawan. Dito sa butas may nakasuot mga kapaders na isda. Kaya lang hindi ko alam kung saan sumuot. Marami kayang butas dito yung mga bato. Na ito. Andyan ka lang palan. Pahihirapan mo bang kahanap. Mababanggaan ko na. Ayos na ito, malapad mga kapaders. Ikakasa ko ang pana at mayroon pang isa sa butas. Na ito. Asa na kaya yun? Oy, maliit pa mga kapaders. Timbungan sana, kaya lang maliit pa. Ito, banagan uli mga kapaders. Malaki-laki na itong banagan. Si Boy Pugita ang madakot na ang banagan. Hahawakan ulit sa sungot. Testing kung di mabali ang sungot. Ayan na, hinawakan ng mga kapaders. Hinila na palabas at biglang dinakot. Malupit talaga si Boy Pugita. Kahit Pugita, kinakagat lang sa ilalim ng dagat. Hanap ulit tayo. At na ito, dalagang bukid, malapad. Tumago ang ulo, balagbag ng kaunti. Ayaw bumalagbag mga kapaders. Asintahan ko ng maganda. Hindi managitik.
Pero sigurado kong mahuhuli ito, kailangan muntik pang sablayan, mga kapunit pa. Ayun, nagpaparaikot mga kapaders, huwag ka nang malikot, magpahuli ka na sa akin. Hanap pa tayo. Dito may bukawin. Nakatago. Uy, malikot mga kapaders. Tinamaan sa noo. Tinamaan sa pagitan dalawang mata. Nagitik natin. Meron pang isa mga kapaders. Mas malapad pa dito yung isang bukawin. Nasa na kaya yun? Naroon sa pinakang ilalim, nagtago din mga kapaders. Ulo ang kita. Asintahan kong maganda. Dandahanin kong hilahin palabas. Ay ito, malapad-lapad yung isa mga kapaders. Pero sa bintahan, magkasama na yan sa 130 ang kilo. Pag pick up sa amin, pero pag deliver, 140 ang kilo. Dapat sana malang isda pag amihanin at taglamig ang dagat. Na ito pa, samaral. Likuan. Ito yung itim na samaral. Maraming klase kaya ang samaral mga kapaders. May tinatawag na original, may tinatawag na bulatihin. Hanap ulit tayo. Malinaw ang dagat dito, malinis. Dito may nakasilong sa ilalim. Dumalagang surahan. Kalahating kilo sa estimate ko mga kapaders. Siya nga pala dito sa amin, sa lugar namin mga kapaders, ang surahan, pag 3 piraso isang kilo, 70 ang kilo naman. Pero pag 2 piraso isang kilo, 130 ang bintahan kasama ng bitilya. Bili sa amin ng buyer, awang ko lang kung magkano binta ng buyer. Na ito pa. Nakatago sa pinakang ilalim. Buti lang at napansin ko mga kapaders. Nasaan kaya ang marami nito? Ito magandang masumpong dito sa ilalim ng dagat at sigurado miski pa ang kalahan ha. Hanap ulit tayo. Dito sa butas may nakasuot. Anong isdain kaya ito? Lapojin mga kapaders. Dahan-dahanin kong hilahin. Naro may lumabas. May anak pala yun mga kapaders. Itong napana ko, inahin. Ay, nakatanggal pa. Ikasakuli ang pana. At papanain ko uli. Nasa na kaya yun? Dito sa ilalim sumuot mga kapaders. Hindi ko na makita. Sungkitin natin. At baka lumabas. Na ito. Maganda ang tama sa unang pana mga kapaders. Naroon na. Panain ko uli. At para sigurado. Yun, tinamaan na naman. Ayos na ito. Wala itong kawala. Pandradagdag sa lapo. Tiyaga-tiyaga tayo mga kapaders. At amihanin na tayo ngayon. Dapat ay mag-impact tayo ng maraming bigas at para pag lumakas ang dagat, may pangsaing. At dito sa amin sa isla, pag malakas ang amihan, bihira na kami makalaot dito. Malaki ang alon. Kaya habang kalma ang dagat, impok-impok mo tayo ng maraming bigas. Hanap ulit tayo, lapo-lapo. Nakasibungin tayo mga kapaders.
Tinamaan sa gitna ng katawan. Hindi lang naudog. Labit ang tama. Buti hindi nakapunit. Ayos na ito. Salamat uli, Lord. Magandang biyaya ito ngayon naman para sa amin. Sana mayroon pang kasama at para magdagan pa at para makadali tayo ng ararimuhan. Magandang bahura ito. Gasang-gasangan mga kapaders. Tirahan ng mga shell. Dito may nakatago. Anong isdain kaya ito? Kamukha ng parrotfish mga kapaders. Baka bawal hulihin yan. Binidyohan ko lang muna mga kapaders. Tayo magtatanong niya pag pwedeng panain. Sa susunod nating makita yan, huli natin. Pero parrotfish may mga kapaders, kamukha. Ating hayaan yan, nakatago man sa ilalim ng butas. Huwag lang makita ni Boy Pugita.
4:30. Ha? 4:30. Lapo.
Bakit ano?
Oh. You know, yung buktot niya sama sa bitilya. Yan ay, buktot na yan. Bitilya yan. Di ba yung lapo?
Ay, ito.
Bitilya lang yan.
Ito, lapo.
Yan ang lapo.
Lapo.
Patrotso.
4:08.
Umalis na kayong dalawa dyan.
Ilang piraso malas na yan dyan. Eh, nakakakuha niyo sa foam nakapatambak.
Ano sa bitilya?
Malalaking iyan. Oh, bitilya pa ito. Dos sais.
Dos sais. Halo.
Oh, halo ito. Yan, 70 kilo na yan.
Alin?
Ito.
Halo.
Ito.
Halo.
70 kilo. May hilo ka pa oh. Bigay ko sa'yo yung ilong yan.
4-3.
Oh, timbang!
Kasi wala pati ako sa uy!
Timbang!
Tapos ako ng hayop ka.
Tangga na yan.
Hubog ka, hayop ka.
Pag hindi lang.
Yung tara, yung mo.
Hindi ka lang nagpainom doon pag nagpunta ako ng karkat.
Karya mo yan.
Tatapusin ko ikaw. Ngayon pa ito. Hala. Sige, sabutin mo na lang pag magawa ko. Karum. Yun, kaya mo. Tulok-tulok man.
Ayan na, malabas na iyan.
Yun!
Sige, sige. Tikay mo lang, Kopa. Tikay mo lang, tikay mo lang.
Ito na mga kapaders yung mga kinita sa pinanaan. 2,830 mga kapaders. Ang partihan 958. Kasama dyan yung sa banagan mga kapaders. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya naman na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati na sa mga OFW dyan. Lahat ay mag-iingat. God bless.